Ayan oh.
Hirap na hirap eh.
Yun oh. Oho. Idol, nandito na tayo sa Bay Laguna. Maghahalo-halo muna tayo. Napakainit kasi. Kaway ka naman, te. Kaway ka. Okay, mga idol, mga idol, ride out na tayo, ride out na. Let's go. Papasok na tayo ulit dito. Malapit yung arko ng Tanay. Let's G. Dahan-dahan lang tayo mga idol.
Wow.
Medyo busog pa tayo. Medyo busog pa. Andito na tayo sa bayan ng Baras mga idol. Kasunod dito, Tanay na. Hindi pa sila kumakarga kasi kargado pa ng pagkain. <laughs> Hindi pa sila kumakarga, kargado ng pagkain. <laughs> Let's go! Ahon yan! Ronda! Yun mga idol, ah, dito na tayo sa Pililla. Eksakto.
Wow.
At yun mga idol, ah, ahon na tayo dito sa Bugarin. Saktong-sakto. Kitang-kita na yung Pililla, oh. Pililla windmill, oh.
Wow.
Nagsisiikutan na, oh.
Sana all.
Let's go! Idol, let's go! Idol, let's go!
Wow.
Sarap umahon dito sa Bugarin mga idol. Good morning! Shout out, shout out! Shout out, shout out!
Let's go, idol, let's go! Ha? Ay, ay! Ha? Sige, go! Nagpindot kasi ako ng camera. Let's go! Kayang-kaya ni idol yan. Ayun, nag, uh, pahinga muna sila. Tuloy-tuloy lang kami ni Boss Jun.
Wow.
Tuloy-tuloy lang, ang sarap. Tiyaga-tiyaga lang. Makakarating din tayo sa ating paroroonan.
Wow.
Time check. ten twenty. Maahon pa rin tayo. Ah, sarap. Up, up. Up, up. Let's go! Ayun, view deck na tayo mga idol. Konti na lang. Nandun yun, sa ibabaw. Wala yan sa bukuhan. Sarap. Sumunod sa mga bata si Ma'am. Ay, ayun, ayun, tao. Mga idol, pag umakyat nyo dyan, oh, sa Pililla na yun. Ito na tinatambayan.
Wow.
Diretso tayo. Diretso tayo mga idol. Hindi na tayo magsa-side trip doon. Let's go. Yun mga idol, oh, nakikita nyo umiikot na yan. Pililla. Magbubuko daw muna tayo mga idol. Magbubuko lang muna. Boss, buko! Buko, buko, buko. Ayun, buko muna tayo dito. Sabog rin.
Kaya.
Opo, dyan po, dyan po.
Wow.
Okay, let's go. Let's go! Hindi naman tayo nagmamadali. Hindi naman tayo nangangarera kaya kailangan din magpahinga. Let's G!
What? Bro, what are you talking about, man?
Ah, truck na, hirap na hirap eh.
You know. Oh, oh. Let's go!
Truck na, hirap na hirap. Tao pa.
Ride out na ulit tayo mga idol.
Naubos ang sprocket.
Sa'yo. Tapos na tayo magbuko. Diretso ulit. Dito naman tayo sa may logo ng Mabitac. Oh, yeah. Ibabaw na yan eh. Ibabaw na yan. <clears throat> Pag ano niya, pag lusong ng kaunti yun na yun, yung may pangalan na Mabitac.
Wow.
Yon mga idol, naka-recover tayo ng konti. Talisay Uno. Let's go! Ahon uli. Laro pala rito. Nandito yung mga idol natin siklista oh. Yun oh. Oh, diba?
Wow.
Dami nila. Kaya pala marami ang lumulusong at umaahon kanina. May laro pala ngayon dito sa Bugarin. Let's go!
Wow.
Ayan oh. Wala, kinukuha ko muna. Lusong Bugarin! Ah, recovery. Salamat.
At yun mga idol, lusong naman tayo dito sa Mabitac pagkatapos ng mahabang ahon sa Bugarin.
Thank you, Lord.
Bawi naman tayo sa lusong dito sa Mabitac mga idol. Let's go!
Ah! Dami ng lubak. Malubakan.
Bali, part two na pala ito mga idol ng ating uh, Laguna Loop. Let's go mga idol. Uh, please like and subscribe my YouTube channel M R A Bron T V. Let's go!
Wow. Wow.
Yun o, sinasalubong tayo ng malakas na hangin. Baba natin dito sa Mabitac. Grabe ang lakas ng hangin. Let's go! Pami, Laguna na tayo mga idol, Pami. Siniloan. Tinanggal na yung malaking ano rito, oh, Red Horse. Santa Cruz, Siniloan. Tinanggal na yung malaking Red Horse dun ah. Yung malaking Red Horse, tinanggal na. Sa kanto.
Tuloy-tuloy lang tayo mga idol sa pagbadyak. Medyo mahaba-haba pa ito.
Ah!
At medyo umaambo na. Let's go!
Sarap. Ah, yan sa Paete umuulan. Yan, yung tatlong krus. Ah! Maambo na mga idol. Dito, paglampas natin ng Siniloan.
Wow.
Ha? Baka matindi yan. Malakas yan.
Medyo nagdidiliryo ng langit mga idol, ang dilim-dilim na. Sana wag bumagsak ang malakas na ulan para dire-diretso ang ating biyahe mga idol. Let's go! Let's G!
Wow.
Umula na.
Sana all.
Kalayaan na tayo mga idol. Ha. Oo. Welcome, Kalayaan. Ayun, Lumban na tayo mga idol. Padadaan lang natin ang Kalayaan. Okay, let's go. Oh, fire. Sakay. Yeah, ito kayo nagbibideo. Yun, uh, ride out na ulit tayo. Na, pumahinga lang saglit tayo dito sa Lumban. Gawa ng uh, nandito pala si Mang Ben. Kasama natin isang taga San Pedro. Okay, let's go mga idol.
Wow.
A few moments later.
Yun mga idol, nandito tayo. Ito napili natin, uh, binagoongan. Dami ng luto. Kain ulit tayo, time check, uh, mag-aalauna na. Dami ng luto. Okay. Andito tayo kay R N eighty-three. R N eighty-three. Nandito yung ating mga tropa, lahat. Let's go mga idol. Okay mga lodi, ah, kakain muna tayo. Kasi medyo late na rin kasi nag, uh, nag-breakfast tayo, halos uh, mag-alas nuwebe na rin kanina. Pero andito na tayo sa malapit na tayo sa Santa Cruz. Let's go! Okay, mabalasik na kain na na naman mga idol.
Tsaka ano, Mountain Dew, yung malamig te.
Wow.
Malaki. Oh, may sabaw pa. Let's go!
Ay, wala tayong baso, no?
A few moments later.
Yon mga idol, ride out na ulit tayo. Bagong kain tayo mga idol. Papasok na tayo ng bayan ng uh, Pagsanghan. Pagsanghan, Laguna. Let's go. Lagi sana tayong gabayan ni Lord. Let's G! You know, entering uh, bayan ng Pagsanghan, Laguna. Let's go!
Ang galing. Ang galing.
Fire! Ayun, dito tayo sa proper ng ano, Pagsanghan mga idol. Napakaaliwalas ng lugar na to. Kaya lang sobrang init. <laughs> Let's go, M R A. Santa Cruz na tayo mga idol.
Wow.
Medyo nagkahiwalay-hiwalay tayo mga idol, gawa na nagkakakargahan yung iba eh. Yung iba nauuna, yung iba nandito pa rin sa huli. Kaya habol lang tayo kasi makakadikit din naman tayo pagdating sa bandang huli, di ba? Let's go!
What?
Wow.
Puro mga ensayado mga nakasama natin mga idol. Kaya, kaya ito, giba-giba na naman tayo mga idol. Kaya pipilitin natin makadikit. Let's go! Ayan na, tumira na sila Boss Jun. Habulin natin para hindi tayo maiwan. Let's go!
Wow.
Victoria na tayo mga idol. Victoria, Laguna. Go.
Wow.
Welcome sa bayan ng Calauan.
Mga idol, dito sa kahabaan ng Calauan hanggang uh, Bay Laguna, napakasobra ng init. Dahil sa ganda ng daan at sobrang haba, talagang malalaspag ka rito kapag naubusan ka ng, uh, ng uh, resistensya mo mga idol. Kaya let's go, kaya dahan-dahan na lang tayo.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Mahaba-haba rin to. Oh, mga idol oh. Dahan-dahan lang tayo kasi may hinihintay tayo yung dalawa sa likod. Sila Boss Jun at saka si Toto. Ayan, Calauan tayo sa kahabaan ng Calauan mga idol. Let's go! M R A Bron T V!
Wow.
Kainitan to! Yon mga idol, by Laguna na tayo. Sunod nito, Los Baños. Let's go!
Idol, nandito na tayo sa Bay Laguna. Maghahalo-halo muna tayo. Napakainit kasi. Kaway ka naman, te. Kaway ka naman sa vlog natin. Huwag ka mahiya, kakaway ka lang. Yun, oh.
Oo, para sumikat yung halo-halo.
Oo. Mapapanood mo yan sa aking vlog. Let's go!
Wow.
Let's go!
A few moments later.
Papasok na tayo ng bayan ng Calamba, mga idol. Lampas na tayo dito sa Los Baños.
Wow.
City of Calamba. Ayun, pasita na tayo mga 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 idol. Ah, si Mang Ben ay yung kasama natin ay kumana, kumaliwa na dyan sa bahay nila. Bali siyam na lang kami. Okay. Salamat sa ating mga nakasama ngayong araw na to.
Wow.
At salamat sa lahat ng mga nag-subscribe na sa ating YouTube channel, M R A Bron T V. Pa-like and share naman ang ating uh, YouTube channel mga idol. Let's go!
A few moments later.
So mga idol, alabang na tayo. Festival. Ah, festival yung ano, Pelanbes. Okay? Like and share and uh, subscribe my YouTube channel. Let's go! Woo, five thirty, dito tayo sa Alabang mga idol. Naglaguna Loop tayo.
Wow. Wow. Wow.